Boss, good day. Baka po matulungan nyo kami mag-asawa. Lipat sana kami Italy. Naloko kami ng employer namin dito sa Latvia. Kahit makahanap lang po ng room na mauupahan namin dyan habang naghahanap ng work.
Gigising, trabaho, matutulog at gigising. Trabaho, matutulog, kung ito ay iisipin.
Kamusta po kayo mga boss at kamusta sa lahat ng mga lehitimong willing mapagod sa abroad? Ito yung isang pinaka mahirap at uh, masakit sa isang O F W na nagnanais magtrabaho sa abroad. Tapos ang kahihinatnan ng pagpunta niya dito sa abroad ay maloloko siya ng kanyang employer. Dahil may mga tao talaga na yun ang paraan nila para makasurvive sa buhay, yung manloko ng kapwa-tao. Actually, marami na tayong ginawang uh, video na nasabi natin doon na mag-iingat kayo sa mga tao na maaaring uh, manloko sa inyo. Kaya muli gagawa natin ng uh, video itong uh, uh, message ng ating isang kapanalig na lehitimong willing mapagod sa abroad about sa nangyari sa kanila na hindi maganda. Na yun nga mga boss, na naloko sila ng kanilang employer na hindi tinupad yung napag-usapan nila nung siguro nag-a-apply sila. Nang sa ganun, maiwasan nyo yung uh, ganitong klaseng pangyayari na nangyayari sa ating mga kapatid na O F W na minsan merong mga naloloko o nalilinlang ng mga taong mapagsamantala. So ayan mga boss, no? Marami, maraming mga taong ganyan na yun yung trabaho nila, manlamang ng kapwa, magsamantala at uh, pagsamantalaan yung mga tao na nangangarap lamang na makapag-abroad. Well, uh, katulad ng lagi kong sinasabi, dapat kikilalanin nyo na maayos yung mga tao na kinakausap nyo. Lagi nyo sisigur- sisiguraduhin na tamang tao o tamang agency yung mga pinupuntahan nyo para maiwasan nyo itong ganitong klaseng pangyayari. Pero bago natin simulan itong video na to mga boss, ako lilinawin ko lang sa inyo, hindi po tayo nagre-recruit ng tao dito. Hindi rin tayo agency. Tayo, ang ginagawa natin ngayon, ah, sinisikap nating mabigyan ng kasagutan yung mga katanungan ng ating mga kapatid na O F W kung ano yung sitwasyon na dadatnan nila dito sa Italia.
At lahat po ng yon, wala pong bayad yon. At hindi po tayo nag-i-encourage ng mga kapatid nating O F W na magsilipatan sila dito sa bansang Italia. Tayo naman po kaya natin ginagawa itong ganitong klaseng content para din mabigyan lang natin ng tamang impormasyon o kaalaman yung mga kap- kapatid natin na hindi na natin mapipigilan na lumipat dito sa Italy. Kaya ang ginagawa natin sa pamamagitan ng kanilang mga katanungan, ah, ginagawa natin ng ganitong klaseng mga video or content, no? Para sa ganun, may paliwanag din natin na maayos sa kanila kung ano yung ibig nilang maunawaan dito. At ayan mga boss, doon sa mga nagbabalak pa na pumunta ng ibang bansa o kaya naman meron kayong mga proseso ng pag-alis nyo dyan sa Pilipinas papuntang abroad, siguraduhin nyo yung agency na ina-applyan nyo ay legit. At uh, siguraduhin nyo na pagdating nyo doon sa pupuntahan nyo, meron talaga kayong trabaho na madadatnan. Kasi kung uh, dadating kayo sa bansa na pupuntahan nyo, tapos ganito yung mangyayari sa inyo, maloloko kayo ng mga employer nyo, uh, pagtatrabahuin kayo ng isa dalawang buwan, tapos sa mga susunod na buwan, uh, papalya na sila sa pagpapasahod sa inyo, at yung mga pinag-usapan nyo na dapat mangyari, hindi na nangyayari. So mahirap yon kasi nandun na kayo sa sitwasyon na hindi na kayo makakaatras. So kailangan nyo na lang tanggapin yung nangyayari sa inyo doon, o kaya naman maghanap ng ibang paraan para makalabas kayo sa ganong klaseng sitwasyon. Kaya kawawa yung ating mga kapatid na O F W na nabibiktima ng mga, ewan ko ba kung anong dapat natin itawag sa mga taong ganito na nangangarap lamang itong ating mga kapatid na O F W na makapagtrabaho sa abroad para sa kanilang mga pamilya. Tapos ganito yung gagawin sa ating mga kapatid. Yun yung nakakagalit eh. Yun yung, uh, yun yung mga tao na, ewan ko, walang mga kwenta, na nais lang nilang manlamang ng tao o pagsamantalahan yung mga tao na nangangarap na makapag-abroad. So, wag kayong padalos-dalos mga boss. Lagi niyong sisiguraduhin, lalo na kung may perang involved, lagi niyong sisiguraduhin na one hundred percent legit talaga yung mapupuntahan nyo na agency or recruitment agency. Para sa ganun, maiwasan natin itong ganitong klaseng pangyayari katulad na nangyari sa ating isang kapanalig o kasama na lehitimong willing mapagod sa abroad na naloko sila ng kanilang mga employer. At ngayon, nandoon sila, ah, hindi na sila pumapasok sa trabaho dahil nga hindi na sila pinapasweldo.
So ngayon, ang uh, naisip ng ating mga kapatid na to, uh, lumipat na lang ng bansa para makipagsapalaran muli at hindi umuwi sa Pilipinas nang uh, wala, nang walang nangyari. So siyempre, dahil matatapang din itong ating mga kapanalig na to at uh, buo din yung loob nila sa pagpunta, pagpunta nila dito sa abroad. So ngayon, naghahanap sila ng paraan para maipagpatuloy nila. At naiisipan nila ngayon na pumunta dito sa atin para dito makipagsapalaran. Pero siyempre, tayong mga Pilipino, tayong mga O F W, hindi kasi tayo uh, papayag na maipatalo natin yung uh, laban natin dito sa abroad. Lalo na kung ang dahilan natin yung mga pamilya natin. Talaga namang lalaban at lalaban tayo para sa ganun, uh, maipanalo pa natin yung uh, journey natin dito sa abroad. So maganda yon, sa isang banda maganda yon. Pero hindi nga lang madali yung mga proseso na pagdadaanan at uh, kawawa yung mga tao na nabiktima ng mga, ewan ko, gusto kong magmura pero hindi ko itutuloy dito sa mga tao na ganitong mapagsamantala at mapanlamang ng kapwa-tao. Kaya mga boss, mag-iingat kayo. Paulit-ulit ko sinasabi sa inyo, mag-iingat kayo dahil hindi biro-biro yung pera na gagastuin, gagastusin nyo papuntang abroad. So siyempre ang lahat, hindi naman madali eh. Hindi naman madali dahil natalo ka dun sa bansa na pinuntahan mo, dahil naloko ka ng uh, mga tao na yan, tapos lilipat ka sa ibang bansa para maipagpatuloy mo yung laban mo dito sa abroad. Buti sana kung ganun-ganun na lang, okay, naloko ako dito, pupunta ako doon, okay na. Hindi ganun kadali mga boss eh. Kailangan may mapupuntahan ka, kailangan may mga tao na magpapatuloy sa'yo, at kailangan siyempre may konting pera ka. Eh buti yung iba nakapagtrabaho pa kahit papaano at uh, kumita pa sila ng konti. Eh paano kung pumunta ka ng abroad tapos umaasa ka, nakikita ka doon, tapos yung mga unang araw mo pa lang doon, nalaman mo na na naloko ka. Yun ang mas mahirap. Dahil talagang doon, wala ka nang magagawa kundi iatras mo na yung laban, bumalik ng Pilipinas. Dahil wala. Kahit gustuin mo mang lumipat o gusto mo makipagsapalaran sa ibang bansa, wala ka nang pera na gagamitin para maituloy mo yung laban mo dito sa abroad. So yun mga boss, ginawa lang naman natin itong video na to para maging aware uli yung ibang mga kapatid natin O F W o nagbabalak na maging O F W sa kanilang balak o sa kanilang plano na magpunta ng abroad, o kaya naman yung mga uh, nasa kalagitnaan na ng proseso ng pagpaprocess nila papuntang abroad para din uh, maging aware sila at uh, baka sakaling masigurado nila ang bawat uh, sitwasyon na meron sila ngayon. At ayan mga boss, mag-iingat kayo palagi at uh, laban lang dun sa mga naloko ng mga employer. Ganun talaga, wala na tayong magagawa doon, hindi na natin maibabalik yung uh, sitwasyon na nangyari sa inyo. So ang gawin nyo na lang, lumaban kayo, magpakatatag kayo, ipagpatuloy nyo yung journey nyo kung may pagkakataon at uh, kaya nyo pa na ilaban yung uh, laban. No, ipanalo yung laban dito sa abroad. Lumaban lang kayo at huwag kayong susuko. Nandito na kayo, sige. Palag na yan, laban na yan. 'Di ba? Para sa mga pamilya nyo. So hanggang dito na lang mga boss. Ayan, dun sa mga hindi pa nakakapag-follow sa atin. Ayan, kung nagugustuhan nyo po itong ating mga ginagawa na mga video na nagbibigay inspira dun sa mga kapatid nating O F W sa paggising nila, sa pagbangon nila sa bawat umaga, ay uh, nai-encourage sila, na-motivate sila na maging masipag dito sa abroad. At uh, nakikita nila yung totoong laban dito sa abroad. Ayan, tuloy-tuloy lang po sa pag-follow at uh, maraming maraming salamat po.
Like, follow, share.